Yun mga master, ah, let's go!
Ako'y simpleng tao lang na madalas kinukutya.
Yun mga master, ah, isang mapagpalang ah, araw sa ating lahat. Ah, yun, binigyan tayo ng ah, biyaya ng dagat. Ah, maraming salamat kay Papa God at ah, binigyan niya tayo ng maraming huli ngayong araw. So samahan niyo ako sa aming fishing adventure. Ah, yun mga master, ah, medyo umaga na pala kami. Medyo may araw na kami na uh, pumalaot. At uh, yun, kasama ko nga pala si Bimbs, si Kuya Bimbong at saka si Papa. At uh, ito nga pala, uh, ito nga pala yung uh, bukana doon palabas at saka papasok dito sa lugar namin mga master. Medyo may kalayuan din pala yung uh, binabaybay namin bago kayo makapunta sa fishing uh, spot namin. Abot din mga master ng mga twenty to thirty minutes uh, bago tayo makarating sa spot. Uh, yun, uh, banda doon tayo mag uh, fishing mga <laughs> master. Yun, may tape yung kamay ko. Nilagyan ko ng tape kasi yan, may sugat kasi yan mga master, uh, bali protection. Dito yung spot natin yun, kung mapapansin nyo mga master, nasa gitna tayo ng Biri Island at saka yung San Juan at San Antonio. Time check yun mga master. Uh, sa spot natin yun, uh, medyo mataas na si Haring Araw mga master. Kaya yun, uh, yun, may mga kasama tayo mga master. Uh, dun si Boss Mac, shoutout kay Boss Mac, kasama natin sa spot. Pagdating nga namin sa fishing spot namin mga master yan, uh, kumain agad ako, nagpain agad ako ng aking talonton. Tsaka <laughs> kulit ng kulit si Bimbo kasi hindi kami nakapagdala ng pamingwit niya. Uh, susubukan niya sanang mamingwit mga master, kaso naiwan yung pamingwit niya. Kaya papasaway na lang daw siya. Pagkalaglag nga mga master ng ating uh, pamingwit, ayun, <laughs> tinira agad ng ating mga malalamang mga isda. Uh, sana mga master, ah, magtuloy-tuloy ito mga master. Mali, inggit na inggit nga dyan mga master si Kuya, Kuya Bimbong, kasi yun, gustong talaga niyang mag-try. Bali, next time na magpala tayo mga master, ah, gagawan ko siya ng uh, talonton o ng pamingwit para naman na uh, maka-experience din siya. Yun mga master, uh, first catch natin mga master. Uh, isdang barko-barko kung tawagin dito sa amin. Masarap to master, uh, sabawan. Yun, preskong presko mga master. Sarap pang paksiw, uh, kilaw, sutagil mga master. Goods na goods to mga master. Yun mga master, bali maingat nga pala tayo sa pag uh, tatanggal ng bingwit kasi yun, uh, masakit to makatinik mga master, tapos nangangagat. <laughs> Yan.
Uh, pagkatapos nga mga master is yun, pain agad tayo mga master kasi habang uh, patuloy pa silang kumakain sa ilalim. At uh, paglaglag nga ulit natin mga master, ayun, tinira agad. Uh, butin lang buwinas tayo ngayon. Hindi ko alam kung ako yung buwinas o si Kuya Bimbong mga master. Ayun, <laughs> tinitingnan niya yung isda, pinapahulaan ko yan sa kanya kung anong isda yung mahuhuli natin.
Duwa kang papa.
Ba, doon nga pala si Papa is marami na rin huli yan mga master. Uh, halos sabay-sabay kami sa pag uh, hangat ng kawil namin talonton. Yun, same fish pa rin mga master, uh, lods yung nahuli natin. Yun nga, uh, doble ingat lang tayo kasi masakit yung tinik niyan mga master at nangangagat. Kaya ingat lang talaga tayo mga master kasi pag hindi naman tayo natinik at nakagat ng isda na yun mga master is baka masugatan tayo ng bing, pamingwit. Kaya yun, uh, doon sa mga nagsisimula pa lang mag-fishing, uh, ingat-ingat lang uh, mga master. Huwag masyadong maging uh, excited sa pag uh, hahawak ng isda na huli. Ayan. Kailangan din natin ng konting pag-ingat mga master kasi delikado rin ha.
Wala siya ng tawa pa tayo.
<laughs> Si Kuya, hindi mapakali. Gusto talagang magtry niyang mamingwit. Kaso nga lang, uh, wala talaga, hindi kami nakapagdala. Dalawa lang yung dala namin na talonton. Uh, kaya yun, next time dadalan ko yan si Kuya mga master. Ha. Gagawan ko siya.
Mahapon pa ang rabot.
Yun, laglag tayo mga master ng ating talonton kasi nga bali marami pa yung kumakain sa ilalim.
Pagkakapa, makatamba. Lingkod lang sa pastuyo ka lang.
Kasi malakas yung agos, baka malipat tayo sa portion na walang kumakain mga master.
Eh, pagbubot. Hindi ako pagtuyo. Hindi ako pag...
Ayun, kaya i-grab natin yung opportunity na marami pang kumakain sa ilalim.
Hindi ka kalabas.
Yun, saglit nga lang mga master. Ayun, may tumira agad sa pamain natin. Uh, epektibo talaga yung pamain natin mga master kasi yung pasayan o shrimp yung pamain natin. Ito yung kadalasan na pinapain namin.
Pasa pa nun.
<laughs> Ayun.
Kailangan mo
Nakadali tayo mga master ng isdang bato. Tawagin dito sa amin na isdang ipos-ipos. Yun mga master. Sarap yan prito mga master, kaya paksiw sa gata mga master.
Napakala naman joke ah.
Yan.
Pain agad tayo mga master kasi nga, uh, marami pang uh, kumakain sa ilalim. Yun, hindi rin nagtagal mga master. Hatak ulit tayo mga master. <laughs> Si Kuya ingit-ingit na yan sa ingit na ingit na yan sa likod. Uh, <laughs> binabatukan na ako sa likod kasi gusto niyang mag-try. Yun. Sumabit pa. Yun, uh, isdang uh, pututan naman kung tawagin dito sa amin mga master. Uh, mga good size yan lahat para mas, mga master na nahuhuli natin. Uh, dyan is marami na tayong huli. So thank you Lord. Uh, God bless. Uh, yan yung huli natin mga master. Uh, thank you at uh, God bless.